Lagay natin dito.
Oh, pare.
Lagay natin dito. Mga lods, nakadali tayo. Naka-jackpot tayo, jackpot. Ang lalaki. Ang hirap ilagay. Ang hirap ilagay sa lagayan. At mm, mm, saan ba nandun? Daming ano, oh, may aswang pa rin. Hmm. Lalaki, nakadali po tayo ng ano. <clears throat> Naligaw tayo kanina mga lods. Napunta tayo kanina dun sa laot. Ito po yung ano, tapat lang ng bahay natin. Andito lang pala yung isda. Sila pala yung sumasalubong kanina sa atin. Lalaki oh. Hmm. Ah, bali, nag-ano lang po tayo dito mga lods. Maghuhugas sana tayo ng lambat dito. Mag, ano, magtutupi na sana tayo ng lambat. Kaya kalay mo nakachamba pa. Ito, karamihan po mga lods, mga tulingan. Mga tulingan huli namin ito. Ah, bilangin natin kung nakailan tayong tulingan ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ang dami ah. Ah. Mer meron pa daw, meron pa daw daw mga lods, ayun. Sipatan mo kasi parang yun yun. Ayan, mga lods, nakadali pa tayo. Salamat po sa Diyos. Ayun, yan ang pinaka-the best dun sa lahat. Salamat po sa Diyos. Ito mga lods, yung nasakaming natin sa ano. At tingnan nyo po mga lods.